Ah, layo. Ah. Andiyan na yung ulingan nila. Pagod. Ayan, dito na kami sa kanilang ulingan. Ayan. Ulingan. Sira na yan. Asan? Good morning mga kababayan, mga kalakutsera. Ito kami ngayon sa isang ito ang P B team. Pasok kami sa isang medyo bundok to eh. <laughs> Meron tayong kababayan na natira ng tulong ng P B team. So ito kasama natin sila Peter Paul, Sir Paul, si Ralph, tsaka si O'Neil. Saan yung bahay?
Ay, maganda. May mga tanim ba?
May kakao.
Oh, niyog durian.
Hmm?
Ito, niyog durian.
Asan ang durian?
Ayan.
Oo nga pala, may durian.
May avocado.
Asan?
Ayun. Grabe ka naman.
Avocado, kakao yan.
Kakao. Mahaba. Oh, yan.
Ah, oo.
<clears throat> Asan na yun? Ano ka nga? <laughs> Baliw ko tuloy. Taas pa pala. <laughs> Kaya pala, kaya pala hiningal si Oni. <laughs> Hello, God bless.
Hindi ka.
Pwede po kami pumasok.
Ganun.
Hello po. Hello. Ano po?
Ay, umangkon na ko na.
Dito siya nag-bless sa inyo.
Ah, dili, dili sa ako ang mama.
Asan po mama niyo?
Oh, sa ubos.
Sa ubo.
Oh. Taga dire ra pud ka.
Dati, taga diri ani dati.
Oo,
Nagbalhin mi dito sa Damilag.
Ay, Damilag.
ano pong kabuhayan niyo dito?
Nayuyoy.
Plano ni ko dati.
Kuan.
Ano mo siya nilikit diri oh.
Abi daw.
Gamay, mao na po na, gamay kaayo. O kaayo.
Kayo po ba ay katutubo o Bisaya?
Bisaya.
Naray oh.
Si Kuya?
Bisaya, murag kuan na siya.
Bisaya.
Sum asa mo puyo ka? Zamboanga? Zamboanga na sila.
Zamboanga del Norte, del Sur.
Dili
Okay, Zamboanga City.
Ang kuan gyud sa bukid na sir sa eh, Malanggas.
Ang P.
Si Bugay.
Tayo one hundred ito.
Na,
Ay, yun yung anak niya, yung nag-bless sa akin kanina, napakabait. Ilan yung nag-aaral mo? Dalawa?
duha.
Ay, nag-aaral na rin siya. Wala sila siguro pambili, wala kayong pambili ng lagayan ng ano. Ano na. Siyempre, unahin pa yung pagkain kaysa makabili pa ng mga mga damit ng mga bata. Kasi mga kailangan dito. Lahat kayo dito natutulog.
Oo, duha na kami.
Tingnan niyo eh. Oh, loob na lang.
Ah, amping na lang para hindi ko sila ano, katulad ng naglindol. Kasi sabi mo kanina, ate, wala nang kapera-pera. Paano mga business? Naku, grabe.
Ayaw to eh.
Ah, may bitbit sa lang buko. Saan galing ang buko niyo?
Nasa kabilang bakoy.
Ang dalawang bakla.
Yes.
Yan, ganyan.
Ay, taray.
Tapos, dahan-dahan ka kuminsan ha.
Dapat ikaw rin meron ka rin isa. Bitbit mo yung dalawa.
Hmm, ang dalawa?
Hmm.
Malaki to. Mabigat.
Sige. Sayaw. Naiinggit yung isa. Ay, naiinggit. Hmm.
Gusto mo buko ko?
Eh, ganun mo sa suso mo. Ganun.
Malaking buto.
Buak na yung tutoy dahil.
Tuyok-tuyok na. Tuyok-tuyok na.
Buka akong but buka akong butong dahil.
Uy, duha ta.
Ah, sige, binuakay ta.
Uli-puli ta. Yes! Ang sarap kaya! Nandito na.
Ora, ora, off to.
Akin na lang, okay.
Ah, na.
Hait kay siya sama sa akong paghigugma.
Ayaw, pagbuak.
Saan pagbuak damo ka ng... Uy, samad.
Ay! Uy! Uy! Grabe ka naman.
Binghod ba siguro eh? Binghod di kay klaro na. Dako naman kayang manghod, manghod. Sige eh.
Nagpila pa ka?
Siya nga ni. Kato sa pikas eh, ana na eh. Kuan lang kanang siya ni kanang
Yeah.
Parang kang si ano.
kuan ba? Kanang sabay luwag.
Talaga.
Wa pa kaya
Marami naman sabi sa'yo nag-aaral ka ba?
Wa pa ya ba?
Ano na niya?
Na luoy.
Sa ganahan lang.
Aywa. Yan ya ang duha. Ako na sa inyo.
Pagkain na, pag kumain ng buko.
Yan.
Ay.
Day, dugay pa na, day.
Yes. Wine, uy. Sablay nga kuan. Ay, sa'yo niya, madam. Ay, mahugaw ang ilalong.
Thank you.
Tiliwata dyan mo.
Lang pounder, oh.
Papuyo na ko pagkilo mo ba?
Ayan. Tikman natin ang kanilang buko ah, dito sa...
Saan?
Miloya.
Saan to?
Saan?
Miloya.
Sitio Miloya. Miloya, Miluya.
May luya.
Tingnan niya.
Fresh. Nakaka-fresh.
Sabado.
Sabi mo diyo?
Sabo, sabo. Labas, labas, labas.
Ilang Jimar nga, ikawat mo yung butong.
Fresh na fresh. Ang sarap.
Kinawat hindi ni Dam.
Kasing fresh ko.
Day, ito day oh.
Eh, pero...
Ay, as in, walang laman.
Ay!
Guys. Mga usab. Ini.
Ano eh? Turot man nimo.
Wala ito, wala may laman anang bunod pero
Di na to dako lagi mangod na magkumo na to.
Mm.
Langay mo to de.
baliktad gurus kita.
Fresh na fresh.
Dako na ko dito.
Mm.
Napara na siguro butong.
Kinsa man din ang kuan dira ah.
Hindi bisa.
Mm.
Jimar ba?
Walang dito walang.
Tamis.
Ito day, ayaw mo to.
Ang bayot na mong tanan. Ako na lalaki diri.
<laughs> Ako daw, ako lalaki.
Ako na lalaki diri. Hala.
Lagi. Doon sa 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 sapa.
Layo kayo. Hmm. Kakapoy layo gud na kay ingon man sila sila may ingon layo, di layo jud na kayo.
Hmm, hindi. Puntahan mo yun.
Tabangin mo ra. Baka naman sa paunahan.
Mga pagkakas ko sa mga Isyo, kasama natin si Paarak, Onel.
Abang kayo na.
Ayan,
Yes.
Huwag mo kami isama ha.
follow niyo po yung kanyang Facebook page. At nandito rin si Madam, si Sir Tom, si Ralph.
Hola. Hola, hola.
Hola, buenos dias.
Ano yan?
So, ayan, tara, let's go.
Ito siya, day.
Ano yan?
Ano man yan, Day?
Damo.
Yung, yung sa inyo?
Mm. Sino?
Eh, so bababa tayo ngayon dun sa ulingan.
Ito dito. Wait lang.
Hala, bangin. Grabe. Taas ng bangin.
Ito sa ubos ay mo.
Hindi pa kaya, malayo pa kaya.
Tsaka malayo itong,
Wala slide dito.
malayo din yung ulingan ng Koreanong mag-uuling. Nandito. So, puntahan natin. Parang feel ko <laughs> problema nito ang pag-akyat mamaya. Pa.
Kasi nasa ubos sila, makikita ka.
Pwede may shortcut na doon pababa?
Wala po sa ito sa pool.
Sa falls ninyo?
Hmm. Sa district gas.
Huh?
Right. Sa kabila.
Ano ba?
Ay. Para wala na akong utang.
Utang ka pala, Day.
Oo, day.
Utang niyang ano.
Ay, payo magkait. Baysot kay mag payag ah.
Oh. May utang sila? Sipon?
Hmm.
Nangungutang din ba? Din pala kayo sa
Oh, pangbili ng bigas.
<laughs> Ilang kilo?
Pamigay, pamigay. Pamigay sa sa mga taong dapat tulungan.
Ay, nakita ako tayo.
Tago ka pa. Kitang kita ka sa camera.
Layo sila na ilang ko.
Ano, kalayo.
Layo, layo kayo. Kami, kakapitan mo. Hmm? Re? Haloy na ka dito. Ito yung maganda. Yung mga wala ka dahil nakita. Hmm.
Medyo ano lang si kuya. Kaya naman yung ano ng balay ba?
Hmm.
Diba?
Kaya na magawa eh.
Medyo masyadong lax lang.
Silip na dahon ng ngayon. Dingding niya ba?
Agay. <laughs> May bahay dyan?
Bahay ng lola niya.
Ano? Ay, ana, ayag ni kapitan. Balay. Hmm.
Saan ka nakarating panguha ng
Doon sa kabila sir.
nitong ganito?
Hmm. Hmm.
Ipil-ipil?
Hindi li. Yung natin ganito sir, oh. Sa mga agingan niya.
Napier?
Ganyan ganyan. Oh.
Aha. Grabe ang takaw dito. Mamaya hirap kapag ahon.
Mm. <laughs> Yun ang iniisip ko maya pagbalik. Paahon na naman.
Oh.
Ah, akala ko bahay.
Parang relax, relax pa kasi mga artist ng tao. Lahat ng
Yan, hingi siya kay Kapitan, oh.
pa natapos.
Hingi siya kay Kapitan ng kahoy.
Ah, pa rito.
Muralo. Murara. Ganda nito, uy.
Uy, lumuwag saging.
Uy! Sis! Ano ang sis ka na muna, sis?
Lumuwag saging, sis.
Ay, kakapitan.
Ha?
Dito magalit.
Lumuwag ng saging.
Ubusin nila lahat.
Sis nga ako, sis. Dali. Hagis mo ba?
Uy, pagalitan kayo kay Kapitan dyan.
Wala pang kilo na binangay.
Meron pa tong ko ano, binangay. Ay, sis.
Yun, sis.
Sarap, sis.
G S N to sis, ah.
<laughs>
<laughs>
Nauna pa yung mga totoong unggoy.
May ube mo, oh. Ube.
Ano, ano itsura ng ube?
Ayan, oh.
Ah, okay. Akala ko talaga yung ube parang gabi.
Sila.
Ano siya? Yung gumagapang pala yung ube.
Mas maganda kung makaakyat.
Grabe, ang sipag naman ng may-ari nito.
Ang daming ano no.
Ang daming tanim.
May mayroon ang pira dai. Ay, sir.
Mm. Oh, may marang pa.
Pang ano? Mayroon.
Wala, layo na nila. <laughs>
Oh, rambutan pa nga oh. Good luck sa'yo mamaya, madam.
Di man lang kayo shortcut sa daan.
Ha?
Doon lang tayo sa baba, diretso.
Grabe, bro.
Bubo. Bubo, bubo.
Income na kaagad dito, oh, dami.
Saan?
Woohoo! Bag, bag, bago pa lang tumawag sa na to. Hmm, bago na.
Bago pa lang, no?
Hmm. Bago ng tanim.
Namunga agad.
one hundred thirty ang paligid ko.
Pila?
one hundred thirty.
Mura lang, no?
Ikaw kaya nakabili. Hmm. Hindi ko hindi ko ito na kanang buo ang bayad. Balik katulo. Kau au kaupat na to.
Saan may-ari nito dati?
Kapitan. Ay gato rin. Kapatid ng ano
Ah.
Grabe, pera kaagad yan, no?
Ay, super ka ba rin? Nasa area ba? Ano ba? Mahal ang baligya ito natin. Mo tara tayo mo six hundred. Ano ko tara? Sa. <clears throat> Iwa di. Magma ah, murag ko ano siguro kanang mga five hundred na siguro. Siguro eh. Dito ra ko atong atong one hundred thirty.
Woo!
Mo tayo palit. Oh,
Parang layo.
Sa Italia. Doon po pasada.
<laughs> Layo na. Parang nasa baba na kami.
Eh, mga kabayan ko mga kabayan ko.
Sobrang baba na.
Dahil kung puyo ko, di mo dito sa asawa na sa kalula.
Aray.
Nagpayag mig mo kay ang ko na bagay ang mga igsoon nimo yung katiman ko ano. Ang anak ko sa Oh, siyempre, ano.
Oh, eh, kami ra man tanan gikan sa adlaw to gabi nga. Lula di biya kadulong tanan ko. Ya, ang problema ko no boss akong asawa di ka doon. Kay suka. Ako gi mag timan lagi. Di ka puyan mo ko. May mama kay mama lang yung uban. Ang bilis ko ko mama. Mga anak na, mga piyong anak di man mo. Aw, eh, way boleh mas dudong kay nagsuhol man siya ihab sa no. Oh. <clears throat> So, sa bulan ko, ihab sa no. Ang uban kay
Ang daming kakao.
ay, ang kamay kayo karon. Eight by eight lang ba? Di ma. Oh, gamay lang kayo. Sa saa.
Eh, ito.
Hmm. Ay, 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 kuan. Gamay lang, gapayag ba? Kasi mga dusi lang siguro si
Saan sila?
Ito kaliwa.
Asa mo nang agi?
Ah, diyan yun.
Asang dalan?
Sa agit ano.
Parang mali yung dinaanan natin.
Sa John na niya. Lukas, John.
Hindi na.
Asa mo lagi dapit? Woo! Amo na lagi. Kini? Ako ba rin ako.
Okay,
Ganyan lang.
ano ba na?
Maghanap ka sa duwa. Hmm? Ah, begini. Ini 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 ini.
<laughs>
Hindi anong daming ko.
Yeah. Parang suka lang dinaanan natin.
Ah, dia. <clears throat> Sa kabila ko. <clears throat>
Hindi na sa Mindoro.
Ah.
Doon sa ano.
Hindi ba?
Hindi ante. Yan.
Saan yung falls?
Oh, sumpay na sa ako no. Sa sa kaloy.
Sino sila?
Ito lang ulingan lang sa para.
Sino ulingan nila?
Yun.
Nasaan sila?
Sa kabila. Ah, agla. Ha? Ay, ah.
Ito lang to eh.
Ito, ito, ito. Ayo.
Ito may tubig. May sapa dito.
Ito Hmm. Ay, sabi.
May daan na rin papunta sa inyo dire.
Hmm, ito, ito. Sabi, dapat.
Ha?
Ano? Ano ba ito? Ano pala na?
Eh, dito na kami sa kanilang ulingan. Ayun. Ulingan. Sira na yan. Asan?
Huy! Ah, tara. Doon. Tara. Nandaan na, nandaan na. Nandaan na. May di pa nga nila.
Ah, <laughs> layo. Ah. Ayun siya na yung ulingan nila. Pagod.
So how, ano na ba
Ano
mga pera na pwede na
ano
Ang lalaki ng trabaho niya. Ano pangalan niya? Chris. Yun ang trabaho ko, pang lalaki ito. Kasi ko mga tao. Hindi ka bagay sa ganitong trabaho, napakaganda mo, parang mag-uling pero gabi ka na lalaki na hindi siya bagay. At nakita niyo po siya nito.